Oh, saan ka galing ba? Layo ng tinalon mo ba? Ha? Aba. Saan ka galing? Hmm? Ha? Oh, ayan. May pagkain dyan. Kumain ka. Huh? Saan ka galing? Okay. <laughs> Meron ng may-ari nito. Ay, hindi na kita, ano, hindi na kita bati. Ba't ka napunta pa sa akin? Ba't ka pa nauwi dito, ha? Hindi na kita bati, hindi na kita tuta. Meron na may-ari sa'yo, ha? Ha? Hindi na kita pet. Ay, sus. Napunta ka pa sa akin, ha? Wala na. Doon ka na sa amo mo. Ba't may ano yung mga ano sa mukha mo? Ah, kagatin mo, kagat, kagat, kagatin mo. Ah, wala na. Hindi na kita love. Ay, sus. Ha? Ah, nandito ka na naman. Ha? Binabantayan mo yung pagkain ni Jaguar. Ayan o. Lagi niya binibisita. Kinain lang yung mga ulam. Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Oy! Aba. Oh, aba, gusto na naman yung aking sapatos. Bagong laba yan. Kamot ka na naman, kamot. Nilagyan na kita ng gamot eh. Layas to. Pupunta ka lang dito pag may pagkain si Jaguar. Ilang araw ko siyang hindi nakita eh. Ikinulong siguro ng may-ari, yung pinagbigyan. Yan, si Toy Toy. Toy! <laughs> Ayun na, umalis na. Umalis na. Bahala ka dyan. Paglaki-laki niya, mga bang maliit pa, nakakapasok pa yan dito. Kasi kasya pa dun sa ilalim eh. Ayan o, ito ang gagawin niya. Susunod niya, hindi na yan magkakasya dyan. Oh, ay, oh, oh, oh. Aba. <laughs> Galing ba? Ah, <laughs> galing ba? <laughs> Ba, very good ba? Ha? Oh. Makita ka ni Jaguar, kinakain mo yung pagkain niya. Oh, doon talaga siya sa aking sapatos eh. Oy! Sisirain mo naman yan. Uy! Gagi. Saway ka. Sige, malasong ka dyan.
Psst. Hindi ka magkagat-kagat ng ganyan. Oh, labas na. Labas na to. Pag kayo lumaki na, hindi ka na kasya dyan. Kakatok ka na dito.